Uh, good day guys, uh, for today's video is ituturo ko sa inyo kung paano magkaroon ng ads ang iyong video kung ikaw ay monetize na on Instrem Ads. So ngayon punta tayo sa ating page profile. Pagkatapos pindutin natin yung manage. Ayan. Pagkatapos click see more analytics. So next is dito naman click content. Next is recent content. Click lang natin yung see all. Yan. Pagkatapos is mamimili na tayo ng video dito guys. Halimbawa itong matirang matibay na video. So click natin. Ayan. Next is click mo yung settings. So nakalagay dito is earn money from your videos with monetization tools. So mayroon ditong ads on video. So make money with your videos when you allow ads to be shown. So dapat naka-enable na siya guys. So sa akin kasi is na-set na to, kaya naka-enable na siya. So may video kasi akong hindi nagkaroon ng ads. So isa tong video na to, kaya ayan, in-enable ko na.